Sa mga balitang consumer at kalakalan, mga kapatid, malaking banta pa rin daw sa inflation at ekonomiya ang umiinit na panahon at mga climate shocks gaya ng El Niño. Ayon sa mga ekonomista ng Bangko Sentral, posibleng maramdaman pa rin ang epekto ng temperature shocks apat na taon paglipas ng El Niño. Maaari raw umakyat ang inflation rate ng zero point four six percentage points hanggang zero point eight one percentage points kapag tumagal. Sa ngayon, tinataya ng B S P na lumagpas na naman ang inflation sa two hanggang four percent target range sa ikalawang quarter. Malaki na raw kasi ang pinsalang iniwan ng El Niño sa ating agrikultura. Umakyat naman sa walong daan at dalawampu't anim na milyong dolyar ang pumasok na foreign direct investments noong Disyembre. Base sa datos ng Bangko Sentral, mas mataas yan kumpara sa anim na raan at tatlumpu't anim na milyong dolyar noong December twenty twenty-two. Pero para sa buong taon ng twenty twenty-three, bumaba sa eight point nine billion dollars ang F D I net inflows. Mas maliit yan ang higit anim na porsyento kumpara sa nine point five billion dollars noong twenty twenty-two. Kung ikukumpara ang pasok ng F D I sa Pilipinas, mas mahina ito kumpara sa ibang bansa sa rehiyon. Pero umaasa ang gobyerno na maayos ito sa pamamagitan ng pagluluwag ng mga polisiya sa foreign ownership. Maglalatag naman daw ang gobyerno ng master plan para makalikha ng kalidad na trabaho sa ilalim ng Trabaho para sa Bayan Law. Sa ngayon, naisapinal na raw ang Labor o ng Labor Department, Trade Department at National Economic and Development Authority o NEDA ang Implementing Rules and Regulations o I R R ng naturang batas. Ito na raw ang magsisilbing framework para sa employment programs at mga target ng gobyerno. Bukod sa paglikha ng trabaho, layon din daw nitong mapalakas ang employability o kalidad ng mga manggagawa. Sa pamamagitan niya ng pag-train at pag-upskill sa mga manggagawa para makasabay sila sa paglago ng ating ekonomiya.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.